Ayos kayo, no?
Ayan, maga oh, magandang ah, tanghali mga kabayan.
Buti ano kayo, no? Na-vlog kayo.
Ito, nasa ano tayo. Anong lugar to? Asiana, no? Tapos, ayan, sakay natin mga kabayan, libre sakay. Seaman. Ayan, dahil marami seaman na vlogger, ito, seaman yung sakay natin. Ayan sila, oh. Di ba? Ang gaganda lalaki.
Driver pala kami ngayon.
<laughs> Oh, sila ang free ride natin ngayon, seaman.
Tama-tama.
Mga seaman. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Hindi tayo. Ah, pangalan ko, ah, P J na lang for short.
P J, tapos si Kuya
Opo. Felmar na lang.
Pilmar. Anong probinsya yung dalawa?
Kami, taga ano kami? Ah, Antique.
Oy, mga taga-Antique, shout out sa inyo. Medyo madilim yung video namin mga kabayan kasi makulimlim. Ayan. Ayan, sila naman ngayon ang free ride natin, seaman.
Swerte naman namin.
Si, si Kalbong Seaman T V, shout out sa iyo.
<laughs>
Lagi akong nanonood sa iyo.
Ah, si Carlos Sima.
Oo. Galingan mong mag ano, ah, mag maghinang ng barko.
Ano uli yung ano nyo, yung page nyo, kuya?
Taxi vlog.
Taxi Vlog.
Uh, ayan.
Search nga namin. I ano namin yan.
Sila ngayon ang ano, free ride natin, mga seaman sila.
Shout out sa lahat ng mga seaman dyan.
Uh, <laughs> oh, yung mga seaman. May,
Bale, kami pansamantalang naka, ano, naka-bakasyon.
ah, nakabakasyon kayo, sir. Kailan ang panik nyo?
Next year na siguro, kuya.
Ah,
Kaya inabot kami ng eleven months.
ayan.
Months na.
Subscriber ako ni ano, ni Kalbong Seaman T V. Lagi ko siyang pinanunod sa Facebook. Ayan. Nagulat kayo kuya dahil free ride kayo.
Kami pa yun.
Nag-offer ako sa free ride na.
Nagulat naman kami.
<laughs>
Usually, yung sasakay yung uh, ano, nagbibigay, di ba?
Ah.
Uh, the best talaga to si kuya. Eh, thank you, thank you, kuya.
Thank you. Ayan kuya, message ka sa mga katropa.
Bali, bawi kami, ila-like namin yung page mo tsaka ipa-follow.
Uh, di sa YouTube ako.
Ah, YouTube, YouTube ka.
Uh,
Search natin sa
makikita mo naman yun yun dyan.
Mm, i-search namin, ha.
Ayan. Ayan, ang gamit natin na cellphone, malab, medyo malabo dahil ano pa tayo. Sa kanila mukhang iPhone ang gamit. <laughs> Ayan. Dahil Pasko naman, magpapasko naman. Sila naman ngayon ang ano. Wala tayong pinipili mga kabayan kahit na yung sabi natin sa tip, sa mga video natin, ano, basta alas dose, twelve to one, free ride. Ayan.
Yes.
Kaya nag-offer tayo sa kanila ng free ride.
The best na kuya, the best.
<laughs> Ayan. May asawa na kayo, sir, pareho.
Ah, ako lang kuya, ito parang ano to eh.
Oh, girlfriend.
Ah, uh, kuya, shout, shout out mo yun sa'yo.
Ayaw, kaya pa mag-asawa, nag-enjoy pa.
Kung nasa probinsya, para makita, makita ka nila.
Shout out sa misis ko pala dyan.
Uh,
Um, paki-like niyo po sa Chris Vlog P H.
eh, si kuya.
Ay pala sa girlfriend ko dyan sa Iloilo.
Uy, Ilongga, ginapi ko, ginapala to. <laughs> Ayan, girlfriend niya raw, Ilongga. Pero Antique ka, kuya.
Antique na.
Uy, yun, no. Mga taga-Antique. Ayan, Antique, shout out sa inyo. Mga taga, taga sa inyo yung sakay natin. Diretso lang ba tayo, kuya?
Diyan lang po kuya sa may entrance.
Sa may gwardiya. Ayan, nandito sila sa M O A. Ayan. Ayan, ate, yung girlfriend mo naglalakwatsa, pero wala naman kasama.
Gala lang, gala.
<laughs> Ayan. O, sige siya, kuya.
Mabili lang ng mga pampasalubong.
Ah, pabalik na rin kayo.
Pauwi.
Ayan, o, sige siya, kuya. Thank you marami, ha.
Sige, salamat po kuya.
Sige, ingat kayo, ingat.
Salamat, salamat.
Ayan, free ride, free ride.
Advance Merry Christmas po.
Okay.
Ah.
Thank you, thank you, thank you.
Sige, bye-bye. Ingat po.
Ayan. Thank you, thank you, thank you. Ingat kayo. Ayan mga kabayan, bumaba na sila. Sila naman ang free ride natin ngayon. Ayan, pa-subscribe na lang sa, pa-support sa video, subscribe, and share. Bye-bye mga kabayan, bukas uli.